Sinusuka siya ng mga taga Negros Oriental. Isang kahiya-hiya po itong nangyayari kay Ngagba. Walang amor ang mga tao kahit saan ka magpunta. Ilang bisis na po sila nangangampanya saan napupunta. Ito pa rin lagi ang nakikita natin sa kanilang mga campaign rally. Certified sinusuka ng taong bayan. Tingnan niyo po ha, nagmayabang pa yung gobernador nito na nagpadala ng mga traktor dyan sa Dumaguete ng Maakbang Maisog Rally. Baka sakaling makauto.
It is a very visionary idea and something that we are all to be proud of. Ako, pagdungog na ako, murag nanimbarot akong balibo.
Alal! Visionary daw yung pagkarinig daw niya, parang tumatayo daw balahibo niya. So si Ngiwim yung sinabi niya dito. Pagkarinig niya kay Ngiwim, vision daw, grabe vision eh. Anong vision? Libre singhot? Tumatayo daw balahibo niya. Niwala kayo? <coughs> Maniwala kayo kung yung pagsabog ng Bulkan Kanlaon nandun si Ngagba. Tatayo ang balahibo mo kasi bilyon-bilyon, makulimbat mo, no? Tiyan pa lang, oh, buhayang-buhaya na. Tingnan natin kung tatayuan ng balahibo ang mga taga Negros.
Anak ko, kani, mugo ni mo usob sa tanan and finally say, kaning province of Negros.
Alal! <laughs> Si Ngiwim daw ang magbago sa lahat sa probinsya ng Negros. Niwala ka naman. Wala nang posting na itayo eh. Hanggang ngayon, 5,500 flood control projects, multo pa. Ni poste di na nga nakita eh. Di ka pa ba nadala sa 20 pesos per kilong bugas hanggang ngayon, nga nga pa rin tayo. Yung housing, 1 milyon, isang taon, nasa na? Ni poste, walang may pakita, no? Alam mo, itong mahirap sa mga to kasi feeling nila magaling si Ngiwim, di man talaga magaling. Walang proyekto nga. Di nga mapagandang Ilocos, Negros pa. La, la. Tatayo daw balahibo niya. Sige nga kung tatayo ang balahibo ang mga nanonood.
Makasulti gyud ko, pohon-pohon, for the next 3 to 4 years, muasinso gyud ta gumikan sa pagtabang ni Presidente. That is something ako ikasalig kaninyong tanan.
Wey! <laughs> Aasinso na daw Negros! Sa tulong daw ni Ngiwim! Baka mga durugista yung aasinso, ah. <laughs> Putang ina, unang taon pa lang, yung mga durugista, grabe yaman na eh. Smuggler, sindikato, mga corrupt official sa gobyerno, yayaman. Yung bag pa lang, animal, LV. Tatak buhaya. Animal, dati, naka-sidecar lang. Ngayon, puta, artista ba na? Dati, nakasakay lang sa jeep. Ngayon, animal, naka-bulletproof na. Yung relo, animal, patik. <laughs> Ang galing, asinso na. Sila, asinso. Bubudlat man sila. Bubudlatin talaga sila ni Tambalos sa Tingagba. Pero sa ekonomiya, huwag na po kayong umasa. Putang ina, wala nang nagawa sa Pilipinas. Dumaguete pa. Sige nga, kung tatayo babalahibo talaga. Ah.
Atong palakpakan usog.
O, palakpakan daw.
So anyway, naa man si Pres diri. I'm not gonna take much of your time because kay balog ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan.
Ay! Excited daw ang mga tao, no? Sa kung ano ang sasabihin ni BBM. Sigurado ka, ha? Huwag tayo magkahiyaan, ha? Huwag tayo magkahiyaan. Excited! Hindi lang binigyan ng 400 itong mga to, di talaga pupunta.
I would just like to say, isyagit ra nato. Okay ra ba?
Sige!
BBM! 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 Dungan ta BBM! Matay mingaw man usob-usob.
Oh, mingaw!
BBM!
Oh, ba't ikaw lang mag-isa sumigaw ng BBM? Akala ko excited! Mingaw daw? Alam nyo yung mingaw sa Tagalog, tahimik? Ikaw talaga, Gob, masyado kang sinungaling. Akala ko ba excited yung mga taga Negros Oriental na sa talumpati ni BBM, no sumigaw ka BBM, ikaw lang mag-isa. Galing sa sinasabi niya, mingaw, tahimik. Eh. Ulawa, oy. Hindi niya na ano, hindi niya na-orient yung mga tao na pag sumigaw siya ng BBM, sigaw lahat. Walang sumigaw, mingaw. Wala na hong naniniwala kay BBM. Hindi excited ang mga taga Negros Oriental mapakinggan yung utal-utal ni BBM. Yung paninira sa mga Duterte, yung mga pambubutol budol na mga salita. Karahasan, nagiging kaharasan.
Si Pacquiao na taga Jinsan, ginawang taga Bukidnon. O tingnan mo ngayon. Di ba natuwa tayo nung kamakailan? Ay, si Pacquiao binalik na sa Jinsan. Ngayon, alam mo nangyayari dyan kay Pacquiao? Binalik na naman sa Bukidnon. Sino magiging excited dyan? Okay na ho sana kasi nabalik na si Pacquiao sa Jinsan ba? Nung nakaraang rally nila sa Davao. So ngayon, nagrally naman dyan sa Negros Oriental, binalik sa Bacolod, animal. <laughs> Binalik sa Bukidnon. Ano ba talaga? Ah. Tangina, tuyo ng utak. <laughs>
Natin. Kilala niyo naman ang ating kinahahangaan, si Senator Manny Pacquiao. Siya po galing Bukidnon, Sarangani at sa GenSan.
<laughs> Ang Bukidnon! Nabalik sa Bukidnon si Pacquiao! <laughs> Paki-research nga kung sabi man niya, galing si Pacquiao sa Bukidnon, Sarangani. Meron bang Bukidnon, Sarangani? Sa Jinsan daw. <laughs> Imbis na balikan na sa Jinsan si Pacquiao nakaraan, ngayon binalik na naman sa Bukidnon. <laughs> Ang bilis man ng lipat bahay niya. <laughs> Sige nga, meron ba Bukidnon Sarangani? Bukidnon, Sarangani, Jinsan? <laughs> Taga Bukidnon ba talaga si Pacquiao? O taga Bukid noon? <laughs> Teka lang, i-fact check nga natin to. Ako, okay, ninam talaga, oh. Alam ko si Pacquiao taga Sarangani province. Taga Jinsan. Hindi yung taga Bukidnon, Jinsan, Sarangani, ano? <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Bulboron pa. <laughs> Taga Bukidnon, Sarangani, Jinsan. <laughs> Paki-research niya, baka meron nga talaga Bukidnon, Sarangani. Meron ba? <laughs> Jinsan, Malaybalay. <laughs>